So, ayan, mamimili ako ng kakatayin. Ayan, ang dami na natin pampulutan! Sa mga gusto dyan ng pulutan, i-P M nyo lang ako. Sasama ko kayo dito manguha ng pato.
Labada bulig. Sabi-sabuyan sila. Bakan sana sila. Pero magbuhat. Hmm. Pero karamihan karamihan yung namumutay na.
Ang sarap maging pato, pa-swim-swim lang sa ilog. Hindi sila nalulunod kahit lumpos tao. <laughs> Charot. So, what's up guys? Ayan, nagsusumbong sa akin yung mga pato. May nanghuli daw ng kasamahan nila at pinulutan. Ayan. Sino nanghuli? Ha? Pag si amin kayo, sino naghuli? Ha? Sino nanguha sa kasama nyo? Sabi niyo ang totoo. Ayun guys, nakikita ko.